Ah, three hundred dollars yan.
Kairie, halika na dito. Andyan na yung ate mo. Halika na. Wala naman ang darating. Andyan na yung ate mo. Andyan na sa kwarto niya. Oh. Kagabi daw katok ng katok si Kairie sa kanya. Loko-loko ka.
<coughs> May umahabol ulit siya.
Halika na.
Oh. Hindi, ito ng mga naumpisa. Nasa Manila ako nito eh. Ah, papunta Manila. Nasa Manila. sixty-six. Nakita mo ba yung number? seventy-four.
Mm-mm.
Tapos nag-Manila ako, sixty-six. Then, umuwi, forty-one. Ito, nung dumapa na, wala na.
Ala na yun eh. Ilang araw yan eh.
Pero may nagpakita pa rin dalawa. Dalawa. So, hindi naman na-implement. Ngayon, pumapalo na naman siya.
Tapos biglang ngayon taas.
fifty-nine. So, dito maaano mo eh, mararamdaman mong yung data eh.
Kairie.
Kasi may nakikita ka eh.
Kairie, halika na dito. Andiyan na yung ate mo. Magsasarado na tayo. Mamaya pagsasaraduhan ka na naman ng daddy mo. Kakatok ka na naman. Halika na, halika na. Halika na. Good night na si ate. Nag-good night na sa'yo, di ba? Halika na. Anak, mag-good night ka nga kay Kairie. Inaantay ka dito.
Pasok ka na doon. Good night.
<laughs>
Bye.
Oh, good night na. Bye-bye.
Eh, ate mong pangit.
Oh, pumunta na siya dito, guys, kasi nag-good night na yung ate niya sa kanya.